Kaugnay pa rin sa lindol sa Taiwan at mga apektadong Pinoy, kumuha po tayo ng update mula kay Chairman Silvestre Bello III ng MECO o Manila Economic Cultural Office. Magandang gabi po, Chairman Bello.
Magandang gabi po naman, Dominic.
Chairman, kumusta na po ang sitwasyon ngayon sa Taiwan matapos ang malakas na lindol?
Okay na okay naman dito. Normal na normal ang takbo ng buhay dito, lalo-lalo dito sa Taipei. Pero doon sa epicenter ng lindol, yung County of Hualien, eh mukhang ano pa, marami pang problema doon. Hindi pa nakakapasok yung ating mga kababayan sa trabaho. At hindi pa pwedeng puntahan doon by land kasi mabulubundukin ito, Dominic eh. And by land medyo malabo. Kaya bukas subukan namin, we will take yung train. Oh, papunta doon para madalaw namin yung ating 1,405 na kababayan na nagtatrabaho sa iba't ibang faktorya sa County of Hualien.
Base po sa timeline ninyo, Chairman, kailan nyo po target na mapuntahan itong mga kababayan natin dyan sa epicenter na yan ng lindol? Chairman?
Bukas ng umaga, subukan namin kumuha ng train. May train lang available. Mga 7 o'clock yun at 2 oras ang biyahe. Mararating namin hopefully ang County of Hualien. O sana makakakuha kami ng booking. Kasi punong-puno rin dahil walang land transportation except by plane o by train.
Sa initial information po natin, Chairman, ano-ano po yung mga trabaho ng mga Pinoy na apektado po dito sa epicenter na ito, sa Hualien po, County?
Karamihan doon, Dominic, ay mga factory workers natin, na mga kababayan natin doon, factory workers. Pero meron din mga farmers at meron din mga skilled workers na nagtatrabaho sa opisina.
Chairman, yung mga nasugatan pong mga kababayan natin Pinoy dyan sa Taiwan, kumusta na po yung kalagayan nila at nadagdagan pa po ba yung bilang nila o hindi na po?
Ay, salamat sa Diyos, Dominic. Wala na, yung apat na kababayan natin na na-injured because of the earthquake. Okay na sila. Napunta namin itong si anong tawag si Gurubat. Si Gurubat, si Jeneline Gurubat, napunta namin siya sa dorm. Ito si Jeneline, ito yung tinamaan sa ulo ng nahulog na tile. Pero okay na okay naman siya. At napuntahan din namin yung isang kababayan natin sa Taoyuan Hospital, si Christine Gumahin. Si Christine, wala namang tama, wala namang sugat, pero nahimatay. Siguro sa kagulat o takot ay nahimatay siya. Pero okay na siya doon sa hospital. Nandiyan din, napunta rin namin yung taga Yilan. Doon nagtatrabaho si Sheila Ann Reyna. Yun ang tinamaan din sa ulo. Na natahi na yung sugat niya. Mukhang okay naman sila. In fact, nakapunta siya kahapon dito sa office namin sa MECO. Kasama si Arnold Gonzalez na tinamaan din sa ulo ng bricks. Taga-Taiwan ito si Arnold. Nandun sila kahapon sa opisina at katulong ng Department of Migrant Workers at ang OWWA, eh, nakapagbigay kami ng financial assistance sa apat na yan.
Chairman Bello, may monitoring po ba tayo sa tinitirhan ng mga Pilipino na posibleng nasira ng lindol dyan sa Taiwan?
So far, Dominic, wala pang report na gano'n. Kasi karamihan sa ating mga workers sa factory, yung mga factory workers, nakatira sila sa dorm provided by their employers. Eh, napunta dalaw nga namin si Gurubat doon sa dorm ng Aver Corporation, doon sa New Taipei. Eh, maganda naman yung kanilang dormitoryo. So far, wala pa naman nagrereklamong kababayan natin na nasira yung tinitira nila o na brown out, gano'n, wala pa.
Chairman Bello, bukod po sa mga nabanggit ninyo, ano po yung mga tulong na inaasahan natin na maibibigay o maipapamahagi sa mga Pinoy na apektado po ng lindol dyan sa Taiwan? Chairman.
Well, maliban doon sa apat, Dominic, na binigyan na namin ng financial assistance amounting to about 70,000 pesos, ay nakausap namin yung leader ng Philcom sa Hualien, no? At ang hiningi sa amin ay pagkain. Kaya nga bukas, pipilitin namin makarating sa Hualien. At sinabi kasi nila gusto ng dilata. Kaya kanina namili kami ng spam, namili kami ng corned beef, sardinas, namili din kami ng mga medisina. At baka sakali, makakuha kami ng train accommodation namin bukas, ipaparating natin sa mga 1,400 na OFW ang kababayan natin sa Hualien.
Alright, maraming salamat po, MECO Chairman Silvestre Bello III. Ingat po kayo dyan sa inyong misyon sa Taiwan. Magandang gabi po, Chairman.
Salamat din, Dominic, at magandang gabi po sa inyong lahat.